Oh no! Hi mga kapreni! Heto't pupunta kami ng birthday yan at kainan na naman yun, kapreni.
Mab
Mabubusog na naman sila. Ay talaga naman. Nakisabay lang kami sa tito ko tapos yung bata nasa harapan, o diba sana all.
dito
Dito sa likod wala nang upuan, nagdala kami ng sariling upuan. Makikisabay daw kasi kami kaya tinanggal ang upuan sa likod. Charis! Panghanap buhay kasi itong van kaya tinatanggal ang upuan sa likod.
nakailang
Nakailang sabi ng likod, binilang mo ba kapreni? Andito na kami sa venue at malapit lang naman to kapreni kaya saglit lang namin biniyahe.
sinalubong
Sinalubong kami ng kapatid ni Lola, nag-bless ako, pati si Kuya Ken. Magbe-bless din sana si Rui kaya lang hindi na napansin. Tingnan nyo kamay, napahiya.
sabay
Sabay talikod din ng bata, hindi daw inabot yung kamay niya. Char! At nagpatuloy kami sa paglalakad.
kapatid
Kapatid din ni Lola ang may birthday at nilapitan namin at nag-bless kami.
tapos
Tapos yung regalo, pinaabot ko na kagad kay Kuya Ken at baka makalimutan pa.
ma
Mauwi pa namin. Ay nako. Pagkabigay namin ng regalo, naghanap kami ng mauupuan. At nilapitan si Rui ng tito ko sa lolo.
at
Uy, kaganda ng anak nila. Kabilis, may pagkain na ang lola, kami wala pa. Char! Binati ako ni ate na nag-i-scoop. Sabi ko, sama kita sa vlog. At eto naman ang asawa ng lolo ko na may birthday. O, diba? Detalyado? Ang sabi, kumurot lang, hindi pumiraso.
kap
Kapreni, lechon to. Huwag palalampasin kapag ganyan.
wala
Wala namang nakakita sa akin, Kapreni, kaya pumiraso pa ulit ako.
nasa
Sabik yata si Kapreni nyo sa lechon. At ayun na nga mga Kapreni, may pa-surprise ang anak ng may birthday para sa kanya.
nasa
Nasa abroad mga Kapreni, kaya yan na lang muna siya. Charis!
tapos
Tapos may batang kumukuha ng pansit.
paano
Ano nga, kakagising lang niya, kaya yan, nagutom. Dapat nga hindi kami makakasama mga Kapreni dahil si Rui tulog pa.
saktong
Saktong paalis na ang mga kasama namin ay nagising siya, kaya pinagayak ko na. Ako pala ang naggayak, hindi to gagayak ng mag-isa, di pa niya kaya. Talagang nagbaon ako ng biskwit para hindi siya maglikot. Kumain lang siya ng kumain. Bumalik pa ako mga Kapreni, kumuha ako ng vegetable salad. Ay pagkakalutong ng balat ng lechon Kapreni, ay talaga naman.
ay
Yan lang ang kakainin ko, promise, hindi na ako babalik.
yan
At yung bata na to, pagkatapos namin kumain, tumakbo ng tumakbo.
ay
Umupo nga kami dito sa isang gilid.
nakapaduyan
Nakapaduyan nga to mga Kapreni, sakto, nalilibang si Rui. Ako naman mga Kapreni, siyang high blood kay Kuya Ken.
ako nilalakas
Nilalakas pa ang pag-ugoy mga Kapreni, sabi ko baka masira to. Sobrang pagtitimpi ang Kapreni nyo. Hi mga Kapreni! Ayun, nag-hi nga siya. Hindi ko maiwasang hindi tumingin dito Kapreni, parang gusto ko rin magpaganyan.
tapos
Tapos nagpicture-picture si Lola at ang mga kapatid niya. Walo sila magkakapatid, yung isa wala na, tapos yung isa hindi naka-attend.
walo at dahil
Dahil private pool to, may swimming pool. Nagpicture-picture din kami sa tabi ng swimming pool. Nanghihinayang si Kuya Ken, dapat daw nagdala siya ng damit.
nagkayayaan
Nagkayayaan ng mga kaprening umuwi at baka maabutan ng ulan.
biglang
Biglang lumulam ang kalangitan, ay talaga naman.
imbes
Imbes umuwi sa kani-kanilang bahay ay sa tindahan ng diretso. Ang gulo ng paninda, kaya naman si Kapreni nyo ay binabalik kung saan kinuha.
ng muntik
Muntik na akong ma-high blood, pinigilan ko lang.
yung isa nandito, binuksan na ang rep at nagpalamig.
At yung isang bata nandito, kandila naman ang gagalawin. Magtitinda ng kandila at malapit na ang undas, ay talaga naman. Hindi pa nakontento mga Kapreni, dito pa pumunta at inaalok ang kandila. Kahit walang tao, nag-aalok.
Napag-abutan kasi kami ng ulan kaya napatambay na kami dito.
Pag
Pagkahinto ng ulan, marami nang bumibili.
pabili
Bili ng tuna, sabi ko walang tuna. Meron, sabi ng tita ko, hindi mo lang makita.
kung hindi
Hindi ka tindera ka, Preni, ay talaga namang malilito ka. Tinanong ko sa bumibili, magkano na ba ang kinuha mo? O, diba? Ako pa talaga ang nagtanong, dapat siya ang nagtanong sa akin. Kung ako magiging tindera nyo, huwag na lang, lutang eh. Tawa nga kami ng tawa mga kapreni.
mas
Mas alam pa ng bumibili kung magkano. Nung inabot ko na sa bumibili, nagbayad mga kapreni, sabay tanong ko, may sukli ka pa ba? Wala na, sakto na yan. Ay pagkakagaling naman. O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.